Exodus. Ang ibig sabihin ng salitang Exodus ay pagtakas. Tumutukoy ito sa pinakaimportanteng kaganapan sa history ng Israel na pinakita sa libro na ito. Ikinuwento dito ang pagtakas ng mga Israelites mula sa Egypt, kung saan sila naging mga alipin. Ito ang apat na mahalagang bahagi ng librong ito. Una, pagpapalaya sa mga Hebrews mula sa pagkaalipin. Pangalawa, ang journey papuntang Mount Sinai. Pangatlo, ang kasunduan ni Lord sa kanyang bayan sa Sinai. Ang kasunduang ito ay nagbigay sa kanila ng moral, civil at relihiyosong mga batas para sundin sa araw-araw. At ang pagtatayo ng banal na sambahan at ang paglalagay ng mga gamit dito. Pang-apat, kasama din dito ang mga batas tungkol sa mga priest at sa pagsamba kay Lord. Higit sa lahat, ikinuwento sa librong ito ang mga nagawa ni Lord nang palayain niya mula sa pagkaalipin ang bayan niya at nang ginawa niya silang isang bansa na puno ng pag-asa para sa kinabukasan. Si Moses ang main character sa librong ito. Siya ang pinili ni Lord para manguna sa kanyang bayan sa Egypt. Ang Ten Commandments ang pinakakilala na kwento sa librong ito na matatagpuan sa chapter twenty. Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin ko na mas maintindihan, maunawaan at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo ako.
When you
Basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan.
walked on
At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel.
raised the
Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa simula sa aklat ng Genesis, Exodus hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos.
name.
God bless.
Mountains move. Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.